Sa kakatapos nga lang na ikatlong laban nina JoshuaPacio at JarredBrooks ay pinatunayan ng Pinoy na siya ang hari ng Strawweight World Champion. Subalit may mga ilan pa rin ang walang tiwala sa kakayahan ng kapwa Pilipino, sinasabing walang ground game si JoshuaPacio at bigay lang ang kanyang naging panalo. Gayunpaman ay malinaw sa laban na tunay ang naging laban ng dalawa. Magmula pa sa kanilang unang laban ay talagang nahirapan na si JarredBrooks kontra kay JoshuaPacio. Ayon sa interview noon kay JarredBrooks ay nahirapan siyang isubmit ang Pinoy. Ipinagmamalaki pa nga niya ang kanyang training camp na nagtataglay ng world-class na martial artist. Lahat ng kanyang mga nakasama sa training ay tini-takedown lamang niya at yon ay sa Amerika. Ibig sabihin niya lamang ay mas mataas ang level sa Amerika kaysa sa Pilipinas pagdating sa ground game.
I mean, if, if you train with any, anybody that I train with, I take them down, right? And that's in the United States. So kudos to JoshuaPacio for, you know, having amazing <laughs> takedown defense. That's
Kaya nga lang ay nagsikap ang Lions Nation M M A at si JoshuaPacio na mas mapahusay pa ang kanilang abilidad sa ground game. Nagpasya silang bumiyahe papuntang Amerika at nakatraining ang mga world-class na martial artist at natuto sa mga master. Pagbalik nga nila ay nag-establish sila ng kanilang sariling training camp sa pangunguna ni Eduard Folayang at yon ang tinawag nilang Lions Nation M M A. Nagkaroon sila ng mahusay na striking coach na si Dondon Colas at isang mahusay na jiu-jitsu coach na si Gibran Langbayan. Si Langbayan ay isang Igorot at hindi basta-basta lang na jiu-jitsu coach dahil isa rin siyang black belt holder. Nakamit niya ito noong siya ay nagtatrabaho pa sa Abu Dhabi bilang isang nurse. Ang kanyang mga master ay mga Brazilian. Si Langbayan ay dati ring competitor at isang medalist sa iba't ibang world-class jiu-jitsu competition. Ilan sa mga ito ay ang Bahrain Jiu-Jitsu League twenty eighteen Gold Medal, Abu Dhabi Grand Slam London twenty twenty Gold Medal, Naga Arizona twenty twenty-one Bronze Medal, Naga San Diego Silver Medal, J J W L Fullerton L A twenty twenty-one Gold Medal, at Naga Las Vegas twenty twenty-one Bronze Medal, at marami pang iba. Hindi natin maaring sabihin na mahina ang ground game ni JoshuaPacio sapagkat matinding pagsisikap at sakripisyo ang kanilang ibinuhos upang patuloy na mapahusay at mapataas ang antas ng kanilang laban sa ground game. Kaya patuloy lang natin silang suportahan, pati na rin ang iba pang mga Filipino fighters, anuman ang maging resulta ng laban, manalo o matalo man.